Ayun, what's up sa inyo mga muka at welcome back sa aking YouTube channel. At yun nga mga muka, bali ito mga muka, bali gagawa ko ng saranggola na gamit ko lang ay tingting. Tapos nun, pagkatapos gumawa ng saranggola, gamit ko yung tingting, gagawa naman ako ng malaking saranggola, gamit ko naman yun ay kawayan. Tapos papakita ko sa inyo kung paano ako magkayas. Syempre, kasama yun. At yun nga mga muka, pagkatapos nun ulit, magdudurog ako ng bubog. At pagkatapos nun ulit, shoutout ko na kayo. Syempre, shoutout ulit. Yun, shoutout kay Marvin Hernandez, kay Marvin Glee, kay Aldrin Napales, Jason Contrada, at shoutout kay Boss Teter, ayun, tsaka shoutout kay Jerry, shoutout kay Bernie Nardino. Ayun. <laughs> Ayun mga kaibigan, mga muka, ayun na. Gagawa na ako. At shoutout ko naman kayo lahat eh. Hindi lang sila i-shoutout ko, kayo lahat. Kahit kaibigan ko na rin kayo. Yun mga muka, gagawa na ako ng saranggola de Tingting. Siyempre, yun na. Ito na, mag-umpisa na ako. Tara, punta tayo sa labas at gumawa na tayo. Ah, dito lang para sa loob kasi masyado mahangin doon. Huwag tayo sa labas, mahangin. Dito lang tayo sa loob gumawa. Tapos, magkakayas ako mamaya. Pagkatapos, okay ta. Tapos testing natin. Ayun na, tara. Yun mga muka, ito na. Gawa na tayo. Gagamitin natin ngayon bubog. Tayo gamit ng gunting. Bubog. Bubog.
Bukan na natin. Gusto muna dito.
May buntot na ba? Papa?
Ayan, subukan na natin.
Bakit kaya nagbubuhol eh? Bakit lang? Ah, oh, tangina layo. Ah, init!
Yun mga muka, bumaba na ako, ang init. Masakit sa paa. At yun nga, gagawa naman ako ng bandera muna. Bandera na ting-ting naman. Gawa tayo. Tapos, ayun, susunod ko na yung pagkakayas ko. Ayun, gagawa muna tayo ng bandera. Ting-ting. Mahaba. Pang ano yata, mga 30 feet.
Oh my God! Wow!
<laughs> Ito, gagawa ko.